Mga kakita-kits, isang napakalaking balita mula sa Pinoy Big Brother Gen 11. Inanunsyo ng host na si Bianca Gonzalez ang isang explosive twist. May unlimited power to vote na para sa lahat ng fans ng PBB upang piliin ang magiging Big 4. Yan ang kapangyarihan na ibinigay ni Kuya sa inyo para matulungan ang inyong paboritong housemate na makapasok sa prestihiyosong Big 4 ng edisyong ito ng PBB. At ito ang detalye. Ang natitirang lima sa loob ng bahay ni Kuya ay sina Fyang, JM, Kai, Colet at Rain. Sila na lang ang nasa laban at bawat isa ay may kanya-kanyang kwento ng pagsusumikap, pagsubok at tagumpay na tumatak sa puso ng bawat manonood. Pero ngayong nasa dulo na tayo ng PBB Gen 11 journey, kayo na ang magdidesisyon kung sino ang sa tingin nyo ay deserving na maging parte ng Big 4. Batid po namin ang overwhelming love and support po nyo para sa housemates. Kaya naman, isang malaking kapangyarihan ang ibibigay ni Kuya sa inyo. At ang big power na ito ay ang unlimited power to vote. Yes, ibig sabihin ay pwede nyo nang iboto ang inyong paboritong housemates para iluklok siya sa prestihiyosong Big 4 ni Kuya. Sa mga PBB fans, hindi na kayo limitado sa dami ng boto. Pwede nang magboto ng paulit-ulit para sa paborito ninyong housemate gamit ang Maya app. Madali na ang botohan, kaya siguraduhin na i-download ang app para masimula na ang pagboto. Ngayong huling 2 linggo na ng PBB Gen 11, napakainit ng labanan sa loob ng bahay. Last Saturday, si JP o ang persevering bunso ng Quezon City ay na-evict mula sa PBB House. Isang napakasakit na eviction para sa mga fans ni JP. Pero ito na rin ang hudyat na papalapit na tayo sa final stage ng kompetisyon. Sino ang magiging Big 4? Kayo na ang magdidesisyon. Uulitin ko, 5 housemates na lang ang natitira. Fyang, ang nakaka-inspire na kwento ng pagsusumikap. JM, ang matapang at palaban na housemate na patuloy na lumalaban sa kabila ng mga pagsubok. Kai, tahimik pero may napakalalim na kwento at madiskarting player. Colet, isang masayahin pero madiskarting babae na palaging nagbibigay ng saya sa bahay. At Rain, ang chill pero goal-oriented housemate na may napakalaking fanbase. Sa darating na linggo, October 26, mangyayari na ang Big Night. Ito ang pinakahuling laban para malaman kung sino ang tatanghaling winner ng Pinoy Big Brother Gen 11.
Pero bago tayo makarating dyan, siguraduhin nyo munang iboto ang inyong paborito sa pamamagitan ng PayMaya app para sa Big 4. Sa pamamagitan ng boto nyo, kayo ang magpapatunay kung sino ang nararapat na makapasok sa Big 4 ng PBB Gen 11. Kaya ano pang hinihintay nyo? I-download na ang Maya app at simulan na ang pagboto. Ito ang inyong pagkakataon na magbigay ng kapangyarihan sa paborito nyong housemate. Unlimited ang voting, kaya walang dahilan para hindi kayo makisali. PBB fans, let's go! Manatiling nakatutok sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, iWant TFC, A to Z at TV5 para sa mga bagong episodes ng Pinoy Big Brother Gen 11 araw-araw. Huwag niyo rin palampasin ang Big Night sa October 26, 2024. Tiyak na ito ay magiging napakainit at puno ng emosyon. At dito nagtatapos ang ating balita sa PBB Gen 11. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating latest showbiz uploads. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!